So yun, good morning, no. Meron pala tayong babaklasin dito mga welder, no. Eto, apido. So ang gagawin pala natin dito mga welder ay refiber, retip, no. Yung tip, papalitan natin ng mas malaki. So yan, no. Ang size niyan is ano lang, ah, uh, uno, one inches, no. So palalakihin pa natin. So abangan nyo kung paano pa natin palalakihin yan. At babaklasin muna natin, kakatingin muna natin yan dito bago natin lagyan ng fiber, no. And then ano natin, ah, uh, palitan natin yan. Tapos hinangan ulit natin, no, mga welder. So yun, hinanga, chachap-chapin muna natin yan. Ito, tawag dito, apido. Pang-click ata to eh, pang-click. So yun mga welder, no. Yan. So yun, napalaki na natin, natanggal na natin ito. Ayan, maliit, oh. Ito, ang tinanggal natin.
Yun. Ano pa naman? Exhibition pa eh.
Oh, laglag na, laglag.
Oh.
Palitan natin ng malaki. Ito kataba. Ayan, ito.
Konti pang pokpok.
So yun mga welder, no. Dumi ng paa natin at ito yung ipapalit natin dyan, yan.
Oh. Tingnan nyo naman, oh, ha? Ito ang ilalagay natin dyan. Yan. Dito ay ito ilalagay natin. Ayan. Malaki. Ito yung tinanggal natin. Kita nyo naman, lusot na. Hmm, lusot na. So ito, yung sukat ba niyan dito? Hmm, yan. Papalitan natin yan dito, mga welder, no? So yan mga welder, no? I-fiber natin ito. Dadagdagan natin tong fiber niya para mas maganda. Para mas maganda po yan, pupunuin ulit natin. Siksikin natin. Siksikin natin, oh. Dagdagan natin ng fiber mga. Pag natapos natin yung punuin, ito yung butas niya dati, palalakihin natin. Yan. So yan, oh, napalitan na natin, napalaki na natin mga welder. Pupull weld na lang natin dito sa loob para okay na. Ayan, oh, weldingan natin. Sakto na to. Kailangan kasi ito walang singaw.
So yun mga welder, nahinangan na natin sa loob, no. Sa loob natin hininangan para malinis. So yan, yan na. Yan na yung butas compare dito. Hmm, tingnan nyo naman yung diferensya. Yan o.
Ding ding. Babaklas na. Pare, pataas nga ng ano. Para malamig na yun, malamig na. Ay, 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 pa. Taas, taas na konti pa. Hiwalay naman oxygen sensor. Ang ano na rin, sensor na rin. Tuloy na. Hindi kaya ang no. Tuloy na.
Hindi na ito kukuha.
Pero dati nakalagay na dyan.
Hmm. Nare-reset ko na lang
Yung pare mo, paano? Hindi magkano ulit yan. Yun na ito nito.
hindi ba takbo pagka hindi pinaparima. Hindi pa pa.
Gano'n pare ma? Saan ba ito pinare-remap sa ano na rin?
Inano ko lang din eh.
Manual. Minamanual ma.
Oo. Tama na pa rin, ma'am.
Pero mas lalakas pa kung re-remap na.
Hmm. Ipon pa eh.
Manual reset na lang ginagawa ma.
Pagka nakatabi pa, magpaparima pa ka. Paano ko din gasolina? Matagal ko ng tatlong taon tayo.
Ginagawa mo limang liba. Paparim, paparimap ka lang. Pero mura eh kasi iba, iba ang pagka.
Dito.
Ganda na sa mahal para ano. Kumbaga eh, sa ano, kung pag mura, pag mura ano lang, na sa gasolina lang, pati scooter lang.
Okay ba? Itiwarin ko pa konti.
Wala doon yung sa takbo. Pagkasama yung sa takbo ah, ilang libo. Pag ganun, hindi, saglit lang naman na.
Computer lang ha.
Computer na eh, eh, ikaw kanila sa laptop ah. Ayos na.
Yung magagaling talaga nito. Ngayon dyan, kaya inaano manual reset para mabago yan.
Hmm, baka nababago ng A C palitan pa.
Oo. Nagkakaroon siya ng error na ano, kaya hindi niya maintindihan kung dadagdagan niyang gasolina. Tingin mo na muna, tanggal. Okay na.
Lalo pag nasunog ang fiber, ha? Linggo.
Pero may pinagbagong tunog na rin kumpara sa dati.
Ha?
May pinagbago na.
Oo. Hindi naman yan ka, ano yan, ano?
So ayan, naikabit na natin. Maliit to dati. Ito yung stock niya. Bigat na yung stock ah. Hmm. Pag nag-ano na yan, ma... Wala nang uga yung screen niya kasi putol to yung screen niya eh. Ayun pala yung may-ari yung dalawa. <laughs> Taga-lian, no? Mga welder. Ngayon lang ulit tayo nag-retoke ng tambutso. Ngayon lang uli, no? So, so yun, shout out pala sa may-ari nito. Yan. Yan, no? So, ay, ito pala. Ito may tama na.
Ah, yung binangking mo yan.
Ah.
Bangking isuwayan.
So, yun.
Puro.
Okay na. Ha?
Tingin niya.
Ikaw lang tumisting. Sa'yo yan eh. <laughs> So, yun, sa'yo yan eh. Tetestingin nga meron.
Ganda nga yung tumunog. Maganda na naman tumunog yan. Kaso pinalaki lang natin to. Maliit lang yan eh. Ayan o. Ayan, alright mga welder, at hanggang dito na lang muna. Ayan. Oo. Ayan. So ayan mga welder na, umalis na yung ating customer at binayaran na tayo. No? Okay naman at ah, nagustuhan naman nila yung ating ginawa. No? Alright mga welder na. See you next vlog.